Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos matumba ang nooy gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo noong March four, twenty twenty-three ay kaagad na lumabas ang pangalang Congressman Arnie Teves na siyang utak umano sa paglikida sa gobernador. Noong panahong yun ay nasa Estados Unidos si Boss Idol simula pa noong February nine, twenty twenty-three at inaasahang mag-i-expire ang kanyang travel visa hanggang March nine, twenty twenty-three. Pero imbes na umuwi ay hindi na ito ginawa ni Congressman Arnie Teves dahil ayon sa kanya, nasa peligro ang kanyang buhay sa oras na siya'y umuwi dahil sa siya ang pinagdidiinan na nagpabira sa natumbang gobernador. Umusad ang investigasyon at natukoy ng D O J ang ilan sa mga kasabwat sa kaso. Ang inilahad noon ng D I L G kaugnay sa kung sino ang mastermind sa pagpatumba.
Marvin Miranda, upon the instruction of a certain Boss Idol, Big Boss, Kalbo, was the one who recruited them and the person who provided logistical and material support during the planning and execution of the assassination plot against Governor Degamo.
Hindi pa kagad natukoy ng D O J kung saan nagtatago si Arnie Teves hanggang sa nalaman nila na ito pala'y nasa Timor-Leste. Nag-apply pa nga ito ng political asylum para masigurong hindi ito magagalaw ng gobyerno ng Pilipinas. Pero sa kasamang palad ay hindi ito ibinigay sa kanya. Sa pagdaan ng panahon ay marami ang nagsasabi na tila wala ng pag-asa na mahahabol pa ng batas si dating Congressman Arnie Teves. Kahit pa nasinibak na ito sa Kongreso at idineklara pang kalaban ng Estado. Lalong ininis ni Teves ang D O J matapos ng kanilang deklarasyon ay kaagad na nagpalabas ang dating kongresista ng video kung saan siya ay sumasayaw at sinabi niya na yun daw ang bagong training ng kalaban ng Estado.
Todo giling. At meron pang pawoling. Sa sayaw idinaan ni suspended Congressman Arnie Teves ang sagot niya kay Justice Secretary Boying Remulla sa plano nitong ituring siyang terorista. Biro ni Teves, ang pagsasayaw niya ang pinakabago raw training ng mga terorista. Ipinagkibit-balikat naman niya ni Remulla, hindi niya raw napanood ang video.
February ten, twenty twenty-four, ibinalita na naglabas na ng order ang Manila Regional Trial Court Branch fifty-one sa D F A na kansilahin na ang pasaporte ni Arnie Teves. Inutusan rin ng korte ang N B I na gumalaw na para mahuli si Teves at maibalik sa Pilipinas para harapin ang kanyang mabigat na kaso. Kaagad na nagpalabas ng statement ang kanyang dekalibreng abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Ayon sa kanya, hindi pa naman pinal ang desisyon ng R T C patungkol sa pagkansila ng pasaporte ng kanyang kliyente na si Arnie Teves. Gagawa raw sila ng paraan para mabaliktad ang desisyon ng korte para mabawi ang pagkansila sa pasaporte ng dating kongresista. Ayon kay D O J Secretary Crispin Remulla, hindi nila papayagang makatakas sa batas ang sinumang individual na nakagawa ng kahindik-hindik na krimen. Sinigundahan naman ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Ayon sa kanya, yung tungkol sa pagkansela ng passport ni Mister Teves, tandaan nyo ito, walang makakaligtas sa hustisya. Tandaan nyo yan, sooner or later, maski saan ka magtago, hahanapin ka ng batas at mananagot ka sa mga kasalanan mo. Sa mga nagtatanong kung nasaan ang hustisya, ito ang hustisya. Dagdag pa ng D I L G Secretary, ayon sa korte, kalkulado umano ni Teves ang kanyang ginawang pagtakas dahil alam niyang mahihirapan ang korte sa paghahanap sa kanya. Ngayong kansilado na ang pasaporte ni Boss Idol ay siguradong liliit na lalo ang mundo nitong ginagalawan dahil sa hindi na ito tatanggapin ng kahit na anumang airlines na kanyang sasakyan dahil sa kansilado na ang kanyang pasaporte. Sa loob na lang ng Timor-Leste inaasahang paikot-ikot si Boss Idol para patuloy na hindi siya mahuli ng mga aaresto sa kanya. Ang tanong, hanggang kailan kaya makakayang magtago sa batas ni Boss Idol, lalo na kapag ang mga otoridad na mismo ng Timor-Leste ang maghahanap sa kanya para ibigay sa N B I? Gagawin kaya ni Boss Idol ang gasgas na rason na gamit noon ng mga pulis na nanlaban? Ikaw, sa tingin mo ba'y kayang-kayang makukuha at maibabalik sa Pilipinas ng N B I si Arnie Teves? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.